Eto, i-define natin ang ano ba yung kahulugan ng OSAS. Kaya yan po, once saved, always saved. Sabi dito, a doctrine that teaches salvation is permanent. This is about eternal security. It is secured. Salvation is permanent. Once a person is saved, he is saved forever from hell or lake of fire. Ang ibig pong sabihin, mga kapatid, the moment na ang isang tao'y maligtas, ay hindi na siya mapuntang impyerno. Siya po ay papunta sa langit at siya po ay saved forever. Okay? Ayan po, OSAS defined. Ngayon, what OSAS is not. Kasi, again, merong mga misunderstandings agad dito. Kaya, what OSAS is not. Kailangan natin na lagyan po ng ito pong scope of limitation o ano ba talaga yung hindi OSAS na kanilang palaging binabato o naiintindihan ng ating mga kaibayo. Ang sabi dito, it is not how to be saved. Tandaan po natin, ang OSAS po ay hindi po ang turo patungkol kung papaano maligtas ang tao. Okay, papaano maligtas ang tao. Hindi po ganun, mga kapatid. No? What OSAS is not, it is not how to be saved. Magkaiba po ang aral ng how to be saved kaysa eternal security. Okay? Ngayon, mga kapatid, sabi dito, it is not what a saved person does. Okay, what OSAS is not. Number two, it is not what a saved person does. Kaya wag po tayong magsasabi na pagka ikay naniniwala sa once saved, always saved, ay kahit ano na lang yung gawin mo. Kahit na lang ano yung gawin. No, hindi po yan. Uulitin ko po, ang once saved, always saved ay aral patungkol sa kung ang kaligtasan ay mawawala, permanente o hindi. Hindi yung mga gawain ng mga ligtas. Okay? Yung mga gawain ng mga ligtas, ibang aral yon. Kaya kailangan natin na intindihin, hindi ito papaano maligtas o kaya ano yung mga gawain ng mga naligtas. Alright? Number 3, it is not a denial of apostasy in the church.
Hindi po ito about sa ano, you can believe, no, hindi po yan hindi po dichotomy yan. You can believe that there will be apostasy sa church. Tapos, meron pong once saved, always saved, hindi yan magkakontra. Hindi po yan denial, hindi po dinideny ng OSAS doctrine na merong apostasy na doon sa loob ng iglesia, mga kapatid, may umaalis. Okay, may umaalis. Kaya ngayon, <clears throat> hindi natin ito dinidenay sa once saved, always saved. Meron talagang umaalis. At atin pong tingnan kung ano po at sino-sino po yung umaalis. Okay, malinaw po sa talata sa Biblia dito sa 1 John chapter 2 verse number 19. Pakinggan po ninyo mga kaibayo namin. Ang sabi po sa 1 John 2:19, sabi dito. Okay. 1 John 2:19, ang sabi po ng talata dito, may mga umaalis sa iglesia. Hindi po yan kontra sa OSAS dahil hindi po sinasabi ng OSAS na pagka ikaw ay naniniwala sa once saved, always saved, ay walang umaalis sa iglesia. Meron mga kapatid, ano at sino-sino yon? Ano po ang ibig sabihin at sino-sino? Verse number 19. Sabi sa English, King James Version, they went out from us, but they were not of us. Ayan, no? May mga nag-went out. May mga tumalikod. May mga hindi nananatili. Babasahin natin yan mamaya sa Tagalog. Sabi dito, they went out from us, but they were not of us. For if they have been of us, they would no doubt have continued with us. Oh, walang doubt na sila'y mag-continue kung sila po ay sana ay sa atin. Ayan ang sabi, malinaw, that they might be made. But they went out that they might be made manifest that they were not all of us. Remember, ang sabi ng Panginoong Hesus Kristo, meron pong mga nagdamit na tupa, pero po sa loob ay mga mababangis na lobo. Remember, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, meron pong mga tares doon po sa wheat na nakikiisa. Sila po ay nandoon sa loob ng iglesia. Hindi kasi ibig sabihin na dahil na membro sa iglesia, ito po ay about sa local church, sila po ay automatic nang naligtas. Hindi po ganun. Dahil meron pong mga pumapasok na mga ganid na lobo. Meron po mga wheat, I mean tares among the wheat.
Kaya dito, Tagalog, basahin natin para sa mga naniniwala sa Tagalog din. Ito po. Sapagkat kung sila'y sa atin ay nagsipanatili sana sa atin, ngunit nangagsilabas. Okay. So dito po mga kapatid, ang sabi na nagsipanatili sana sila sa atin. Kung ang issue po sa ninyo mga kaibayo namin, kung ang issue po ninyo yung pagpanatili, ayan po ay gawain ng mga tunay na ligtas. Yung mga ligtas, yun ay gawain. Ibig sabihin, hindi ang aming pagpanatili, yun yung makaliligtas. Kundi, yung pong aming pagpanatili ay dahil kami po ay naligtas na. Dahil ang totoong naligtas, siya po'y mananatili. If you remember, ang utos ng Panginoong Hesus Kristo sa Juan 15 po doon, nandoon, abide in me. Mananatili kayo sa akin. And itong mga ligtas na ito na siyang tupa ng Panginoong Hesukristo, sila po ay mga tupa na nakikinig sa boses ng Panginoong Hesukristo sa kanyang tinig, at sila po ay sumusunod. Sila po ay nagsisisunod sa Panginoong Hesukristo. Kung ang kanyang utos ay magsipanatili, araw-araw ay hindi po yan maiiba na utos, hindi po yan iibahin. Mananatiling utos na mananatili kayo sa akin, at yan po ay gagawin ng mga tunay na mga ligtas. Kaya hindi po dahil tumatahol ang aso, naging aso siya. Hindi po dahil nagtiktilaok ang manok, yun ang nagiging, yun ang nakapagpamanok or <laughs> naging manok siya because dahil sa kanyang pagtiktilaok. Hindi po. Ang tunay na aso, kakahol. Ang tunay na manok, yun po ay magtiktilaok. Ibig sabihin po mga kapatid, yan po ay resulta. Ang pagpanatili ay resulta ng pagkaligtas. Na malinaw po sa talata mga kapatid, sapagkat kung sila'y sa atin ay nagsipanatili sana. Meron talagang sana. Why? Dahil given na mananatili ang totoong ligtas.